Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mga idol, napakagaling nito, Marte. Tingnan nyo na mabuti. Yan, kunwari, inalisan ng dumi yung bibig. O, di ba? Na nakangiti yung babae.
Aba,
Yun pala yung barkada nila. Tapos yung isa, galit na galit, oh. Yung boy, yung girlfriend niya.
namula pa sa galit.
Ayan, di ba? Ngayon, sinundan naman ng boyfriend. O, pero di nila alam na <laughs> tinak- tinakasan na pala sila. Ang dami pa naman kinain. Ayan na, tinetext niya na, oh. Tapos, ayan na, kapera na. Sabay alis na sila, oh.
Magkasabwat pala.
Tapos, ito na, dumating na yung bill. Ala, napakalaki yan, oh. Magagalit na yung babae, oh.
Okay lang yan natin.
O, nais nautakan sila.
At least, punasan ka naman. Kita na sana, naging bato pa. Dahil parang lahat ngayon ay mga gancho.
I want problems always.
Ano yan? Hita ng manok? Ah, okay. Tinitiknikan niya nanay. Tinakpan niya na eh. Ah, talaga may, may balak siya. <laughs> May masamang binabalak pala. Ah, nawala na. Nawala na. Ah, ang kaso, nahuli siya. Hello. Yung alaga mo, super lakas mag-trip. <laughs> Ang cute naman. Ginaya ba naman? Kaibigan mong bida-bida. Kahit di naman marunong. Nag-angkas pa talaga. Marunong naman. Bilis nga eh. Oh. Hmm. <laughs> Yun lang. Yung anak mo ang nakalimutan na tatay ka niya. Mm. <laughs> Wala personal na.
Ano ang zodiac sign mo? Di ko aram. Dahil sa kuya kaya, cancer.
Hindi ko alam.
Sa imo, diabetes? Diabetes.
Diabetes.
Oh my God.
Aba, kakaiba to si ate ah. <laughs>
No, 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 no.
Pag pinainom ka pero ayaw mo yung lasa. Hindi niya mawari oh. Mapait umasim.
No, no, no.
Uy,
I want problems always.
sino ka daw?
Hindi totoo yan.
Kala mo iiyakan, iiyakan kita, sabi ni kuya.
Bahala ka sa buhay mo.
Away sila.
Wait a minute.
Talaga siya pa yung tumalikod ah. Hindi yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tawat lungkot. Pinagsamang tawat lungkot.
Guys, bigyan natin ng time ang ating mga magulang. Kunti na lang ang kanilang buhay dito sa mundo.
Ah. Hmm.
Hindi naman laging pera lang ang nagpapasaya sa kanila.
Bigyan niya ng time para hanapin. Nawala. Ginalit yung aso.
Mga kapuso, uuwi na po ako.
Pinawi agad. Uy. May bagong teknik daw si kuya. Kaya kumain eh. Ganun lang pala. Para ganahan. Yung akala mong sayo. Ah. Nakikain na.
I want problems always.
Ah.
No.
Huh. Isa na lang eh. Ah. Ba? Dinaya? Andun pala yung order niya. Sa kabilang table. <laughs> Pareho pala sila. Plastic bottle may pakinabang na pala. Ba? Lupit niya yun, idol ah. Pwede. Ayaw mong tumigil ah. <laughs> Hindi yung pusa. <laughs> Ito yung literal daw na Derek Herrera. Ah, basic lang. Ganun lang pala.
No, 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 no.
<laughs> Pa naman yung pagkagat ng phone, ginaya niya rin.
I don't want peace. I want problems always.
Ah.
God have mercy upon us.
Anong muntik na mag-lock?
Ginagawa mo.
Ah, nag-lock talaga. Minsan raw eh, nangyayari talaga. Lutang moment. Hmm. Ba't niya binigay dun yung dala niya? Ah, okay. Baka dineliver niya. Mukhang may kausap kasi. Yan, natulong pa. <laughs> Tapos sumakay. Paano yung motor niya? <laughs> Iniwan niya.